Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Isang halik lang ang nagpabago sa buong buhay ko. Halik mula sa lalaking kapatid ko pala. Hindi ko alam noon, pero nang malaman ko, para akong nilamon ng kasalanang hindi ko naman alam na ako pala ang magiging biktima. Bago ka manghusga, pakinggan mo muna ang kwento ko. Hindi ito isang love story na puno ng kilig o ng masayang ending. Isa itong kwento ng mga lihim, pagkagulat, at isang uri ng pag-ibig na hindi mo gugustuhing maranasan. Ako nga pala si Bianca. At ang buong pagkatao ko, isang malaking tanong na ngayon ko lang unti-unting binubuo at inuunawa. Hindi ko kilala ang tatay ko. Simula pagkabata, si mama lang ang kasama ko sa lahat. Sa eskwela, sa bahay, sa ospital kapag may sakit ako, siya lang. Hindi ko man masabi na mayaman kami, pero may pagmamahal naman. Yun nga lang, palaging may kulang. Palaging may tanong na hindi ko maiwasan lalo na sa tuwing may mga aktibidad sa school na tungkol sa pamilya. Nasaan ang papa mo, Bianca? Tanong minsan ng kaklase ko. Ngumiti lang ako noon at sabi, wala na siya. Pero ang totoo, hindi ko talaga alam. Sa tuwing tinatanong ko si Mama, isa lang ang sagot niya. Hindi mo na kailangang malaman. Hindi siya mabuting tao. Wala na akong nagawa kundi tanggapin iyon. Kahit ilang beses kong pinangarap na dadating din ang panahon na makikilala ko rin siya. Kahit man lang makita sandali, kahit sa malayo. Lumipas ang panahon, nakasanayan ko nang hindi magtanong. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala na akong pakialam. Sa loob ko, may bahagi pa rin ng pagkatao ko ang excited makilala ang kalahati ng katauhan ko. twenty-eight years old na ako nang minsang nag-away kami ni Mama dahil sa maliit na bagay. Dahil siguro sa sama ng loob, hindi niya napigilang isigaw sa akin ang matagal na niyang kinikimkim. Anak ka ng isang mekanikong may pamilya. Oh, kirida lang ako noon. Parang huminto ang mundo ko. Hindi ko alam kung magagalit ba ako or maiiyak. Buong akala ko, iniwan lang kami. Pero mas masakit palang malaman na ako mismo ay bunga ng isang pagkakasala. Hindi ko siya kinulit ng mga sumunod na araw. Pero tahimik ko siyang pinagmamasdan habang umiiyak sa sulok. Sobrang sakit. Hindi lang dahil sa kanya, kundi dahil sa sarili ko, sino ako, at bakit ako ipinanganak sa ganitong kwento, hanggang sa sinabi niya ang pangalan. Mang Eric. May auto shop siya sa may kanto ng eighth Avenue. Kinabukasan, hindi ako nakatulog. Buong gabi akong nag-isip. Wala akong karapatang baguhin ang buhay nila. Pero gusto ko lang siyang makita.
Kahit saglit. Kahit masaktan ako, isang linggo akong nagplano, gumawa ako ng resume, gumamit ako ng apelyido ni Mama. Baka sakaling hindi niya ako makilala agad. Saka mas mabuti na rin sigurong hindi niya alam. Pagdating ko sa auto shop, agad kong naamoy ang langis at usok ng tambutso. Maingay. Luma ang gusali pero punong-puno ng galaw at ingay ng mga tao, parang may sariling pagtibok ng puso ang lugar. Sa gitna ng shop, isang lalaking matanda, may pagkasingkit ang mga mata at may makapal na braso sa kakatrabaho. Si Mang Eric. Paglapit ko, tumigil siya sa ginagawa niya. Napatingin siya sa akin, mahabang tingin. Para bang may kinikilala, para bang may gusto siyang sabihin pero hindi niya masabi. Ramdam kong kilala niya ako. Ramdam kong alam niyang ako ang anak niya. Pero ang sabi lang niya, malamig at formal, "San application mo?" Bago pa man ako makalakad palayo, may humawak sa balikat ko. Isang binatang nasa early thirties na. Matangkad, moreno, may magaan na aura. Ngumiti siya sa akin. "Ako pala si Marcus, anak ni Boss Eric. Ako na bahala sa'yo." Nagpakilala ako. "First time mo sa ganitong trabaho?" Tanong niya habang inaabot ang gamit ko. "Oo, pero mabilis akong matuto," sagot ko. Pinilit kong ngumiti kahit kinakabahan ako. "Walang problema. Turuan kita mamaya kung paano mag-record ng inventory. Madali lang naman." Habang naglalakad kami papasok sa loob, hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya. May lambing sa boses niya, may sinseridad sa mga mata niya. Mas matanda siya sa akin, halata sa bawat kumpiyansang galaw at lalim ng boses. Pero kahit ganon, parang siya pa rin ang palaging nauunang tumawa sa simpleng bagay. Hindi niya alam na magkadugo kami. At hindi ko alam kung kakayanin kong hindi siya mahalin habang tumatagal ang oras sa shop, para akong lumulubog sa malalim na dagat ng mga tanong at lihim. Si Mang Eric, iniiwasan pa din ako. Si Marcus naman, palaging nandyan, mabait at masayahin. Parang wala siyang mabigat na dinadala. At ako? Ako ang may bitbit na kasalanan kahit wala akong ginawang masama. Ako ang tinik na posibleng sumira sa pamilyang matagal ng buo. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa ko sa lugar na iyon, pero alam ko, dito nagsimula ang isang kwento na hindi ko inakalang yayanig sa buong pagkatao ko. Simula ng araw na tinanggap ako sa auto shop, mabilis akong naging close kay Marcus. Magaan siyang kasama. Laging may baong kwento, laging may jokes, laging may tanong tungkol sa mga bagay na akala mo walang kwenta. Pero sa totoo lang, yun ang nagpapagaan sa loob ko. "Anong paborito mong ulam?" Anong tanong yan, Marcus? "Trabaho lang, Bianca. Mas okay sana kung kilala ko kaagad ang mga kasamahan ko para solid ang team."
Natawa na lang ako sa paraan ng pagtatanong niya. Simple lang, pero may kahulugan. Bawat araw magkatuwang kami sa gawain. Naging rutina na ang lahat. Pero sa bawat araw na lumilipas, may isang bagay na unti-unting nabubuo. Isang koneksyon na hindi ko maipaliwanag. Isang gabi, nagpaiwan ako sa shop para ayusin ang mga resibo at record book. Gusto ko lang makatulong. Si Marcus din ay nandoon pa, nagpupumilit ayusin ang lumang engine ng isang pickup truck. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng mga gamit ang maririnig. Maya-maya, napalakas ang pagbagsak ng isang lumang kahon. Tinangka akong buhatin, pero hindi ko napansin ang nakausling metal sa gilid. Napasinghap ako sa sakit. Bianca! Mabilis na lumapit si Marcus. Hawak ang flashlight at isang tela. Nasugatan ka? Patingin na nga. Inabot niya ang kamay ko. Dahan-dahan niya itong hinawakan, tila ayaw niyang lalong masaktan ako. Mainit ang palad niya. Makinis, maingat. Parang sinisigurado niyang bawat galaw ay hindi magdudulot ng karagdagang sakit. Hindi naman malalim, sabi niya habang pinupunasan ng dugo. Pero kailangan linisin para hindi ma-infect. Hindi ko alam kung dahil sa sugat o sa malamig na hangin, pero kinilabutan ako. Hindi sa kaba, kundi sa presensya niya. Pagkatapos linisin ang sugat ko, hindi pa rin niya binitawan ang kamay ko. Tinitigan niya ako. Hindi ko makuhang tumingin pabalik. Para akong nahuhulog sa titig niya. At ayokong mahulog pa lalo. Pero nang bumitaw ako, bigla akong napaiyak. Hindi dahil sa sugat, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagkapuno, sa bigat, sa lahat ng iniipon kong emosyon na hindi ko mailabas sa harap ng kahit sino. Pero sa harap niya, kusang bumigay ang luha ko. Niyakap niya ako. Mahigpit, mainit, walang halong pagnanasa. Isang damdamin ng isang taong gustong iparamdam na ligtas ka. Isang pagyakap na hindi ko inaasahan. Mainit, totoo, at isang sandaling gusto ko sanang tumagal. Hindi mo kailangang ayusin lahat ng sirang bagay, sambit niya sa tenga ko. Minsan, sapat na yung nandito ka lang. Ramdam ko ang bawat pagtibok ng puso niya. Parang sinasabi sa aking huwag akong matakot. Pero ako, natatakot. Dahil sa sarili kong nararamdaman, hindi ko siya tinulak. Hindi ko siya tinanggihan. Pero ang totoo, gusto ko siyang maramdaman pabalik. Gusto kong manatili sa bisig niya. Gusto ko siyang maramdaman hindi lang bilang kakilala, kundi bilang hindi ko na kayang sabihin. Pero alam ko, alam kong bawal. At ang masakit, siya ang taong hindi ko dapat minamahal. Dahil kung alam lang niya ang totoo, siguradong magbabago ang lahat. Kaya dahan-dahan akong kumalas sa kanya, pinunasan ang luha, sinubukang ngumiti.
Salamat, mahinang sabi ko. Ngumiti rin siya pero halata sa mata niya ang pag-aalala. Pag-uwi ko ng gabing yon, hindi ako mapakali. Nakatulala lang ako sa kawalan. Bumalik sa isip ko ang paghawak niya sa kamay ko, ang init ng pagyakap niya, at ang tinig niyang bumubulong, hindi mo kailangang ayusin lahat ng sirang bagay. Pero paano kung ang sirang bagay ay ako mismo? Ako na hindi nagsasabi ng totoo. Ako na may tinatagong lihim na pwedeng sumira sa kanya. Habang pinipikit ko ang mga mata ko, napapailing ako sa sarili. Anong ginagawa mo, Bianca? Pero sa likod ng lahat ng tanong, isa lang ang malinaw. May nararamdaman ako kay Marcus. At kahit gaano ko itanggi, unti-unti na akong nilulunod ng damdaming alam kong hindi dapat. Ako si Bianca. At sa bawat titig, bawat salita, bawat sandaling kasama ko si Marcus, mas lalo kong nararamdaman ang lalim ng kasalanang hindi pa niya alam. Kung ito man ay pagkakamali, sana ay magawa kong pigilan bago pa ako magkasala ng lubos. Pagkatapos ng gabing iyon, sinubukan kong umiwas. Hindi na ako nagpaiwan, hindi ako sumabay kumain. Pinilit kong maging abala sa kung anumang papel o dokumentong hawak ko sa shop. Pero si Marcus, determinado, palagi pa ring lumalapit. Palihim ang ngiti. Minsan may hawak na kape, minsan paborito kong tinapay. Wala lang, naisip lang kitang bigyan, sabi niya minsan. Hindi ako makatingin ng diretso. Hindi ko alam kung anong mas masakit, ang nararamdaman ko para sa kanya o ang katotohanang hindi niya alam ang buong istorya. Birthday ko sa Sabado, sabi niya habang nagliligpit ng tools. Wala namang engrandeng handaan, pero kung libre ka, sabay na lang tayo sa restaurant sa kanto. Treat ko, hindi ako agad sumagot. Pero nang makita ko ang ngiti niya, hindi ko nagawang tumanggi. Dumating ang Sabado. Naka-t-shirt lang siya at maong, simple at guwapo. Ako naman, pinilit kong mag-ayos ng kaunti. Konting lipstick, konting makeup. Wala naman masama sa simpleng celebration, di ba? Pero pag-upo pa lang namin, parang nag-iba ang ihip ng hangin. Ang simpleng hapunan, naging mahaba, naging masaya, naging masyadong komportable. Sa bawat pag-uusap namin, mas lalo akong nahuhulog. Kwento siya ng kwento tungkol sa kabataan niya, tungkol sa pagkamatay ng lolo nila, pati tungkol sa pangarap niyang magtayo ng sarili niyang shop. Gusto ko ng lugar kung saan ako ang boss. Walang makikialam. Pwede akong kumuha ng kahit sinong tauhan na gusto ko. Gusto ko, ikaw sana yung una. Hindi ko na napigilan ang pagtawa ko, pero sa likod ng yon, nanginginig ako sa loob. Dahil ang bawat titig niya, masyadong matagal. Ang bawat pagdampi ng daliri niya sa kamay ko, masyadong matagal. At nung naglakad kami pauwi, tahimik lang siya. Ako rin, pero malapit na kaming maghiwalay nang bigla siyang huminto.
"Bianca," lumingon ako. At bago pa ako makapagsalita, hinalikan niya ako. Malambot at mabagal. Pero puno ng damdamin. Hindi ako umatras, hindi ko siya tinulak. At sa halip, ako pa ang pumikit at gumanti. Ramdam ko ang init ng halik niya, ang kaba sa dibdib niya, at ang apoy sa pagitan naming dalawa na hindi na kayang itago. Nang maghiwalay ang mukha namin, parehong malalim ang hinga namin. "Sorry, hindi ko napigilan," sabi niya. Nagulat ako dahil ako rin. Kinabukasan, pinilit kong bumalik sa shop. Kahit punong-puno ng bigat ang dibdib ko. Maaga akong pumasok. Naisip kong linisin ang maliit na opisina ni Mang Eric habang wala pa siya. Habang inaayos ko ang mga lumang folder, may bumagsak na frame mula sa pinakaibabaw ng cabinet. Luma na ang frame, makapal ang alikabok, pero malinaw pa rin ang laman ng litrato. Si Mang Eric, si Marcus, bata pa, nakangiti. At sa tabi nila, si Mama. Buntis. May nunal sa leeg, nakasuot ng bestida. Alam ko na ang totoo, pero iba pala pag may ebidensyang hawak-hawak mo. Iba pala pag hawak mo ang litrato ng lalaking hinalikan mo kagabi. Sa gilid ng larawan, may sulat kamay. Family Day. Baby number two coming soon. Doon ako naduwal, sa trash bin, sa tabi ng mesa. Hindi dahil sa litrato, kundi dahil sa sarili ko. Sa katawan kong tinanggap ang halik na hindi dapat. Sa pusong pumayag kahit may alam na, nabitawan ko ang frame. Nadulas ito sa kamay ko, tumama sa sahig, at nabasag. Parang puso ko, magulo, wala nang buo. Tumakbo ako palabas ng opisina. Sa labas ng shop, sumandal ako sa pader. Nanginginig ang tuhod ko. Mabilis ang pagtibok ng puso ko. Walang laman ang sikmura ko pero paulit-ulit akong sumusuka. Hindi dahil ngayon ko lang nalaman ang totoo, kundi dahil kagabi, pinili kong kalimutan. Ang mga halik, ang mga titig, ang bawat sandaling magkalapit ang katawan namin. Lahat ng yon, pinayagan ko, kahit alam ko na. At yon ang mas masakit, hindi dahil aksidente, kundi dahil ginusto ko. Bago ko siya tuluyang iniwasan, minahal ko muna siya. Ako si Bianca, anak sa pagkakamali. At minahal ko ang kapatid ko, kahit alam kong hindi tama. Hindi dahil wala akong alam, kundi dahil pinili kong huwag makinig sa boses ng katotohanan. Ngayong hindi ko na kayang itago ang lahat, sarili ko ang pinakamahirap kong patawarin. Nang matapos ang araw na yon, hindi na ako muling bumalik sa shop. Hindi ako sumagot sa kahit anong tawag ni Marcus. Hindi ako nag-reply sa alinmang mensahe. Lumipat ako ng tinutuluyan. Tinanggal ko ang SIM card ko. Gusto kong mawala. Gustong-gusto kong ihiwalay ang sarili ko sa kanya.
Dahil alam kong ako ang may kasalanan. Pero bawat gabi, hindi ako pinapatulog ng konsensya ko. Hindi siya. Hindi ang halik, kundi ako mismo. Ako na pumayag. Ako na tumingin sa kanya at hindi umiwas. Ako na tumikim ng bawal kahit alam kong masusunog ako. Ilang araw ang lumipas. Isang hapon, bumalik ako sa shop. Mula sa labas, kita ko si Marcus sa loob, mag-isang nagtatrabaho. Hindi niya ako napansin agad. Nang tumunog ang bell sa pinto, agad siyang napalingon. "Bianca?" Tahimik lang ako. Sa wakas nagsalita ako. "Kailangan nating mag-usap." Lumapit ako. Mabigat ang bawat hakbang. Nanginginig ang mga palad ko. Pero mas mabigat ang kailangan kong sabihin. Hindi ako napunta rito ng aksidente. Anak ako ni Mang Eric. At alam ko na, bago pa man tayo nagkakilala, bago pa man nangyari yon, alam ko na... At pinili ko pa ring manatili. Hindi dahil sa kasinungalingan, kundi dahil sa'yo. Dahil gusto kong maramdaman kung paano magmahal, kahit bawal. Kahit kasalanan sa mata ng mundo. Napaatras siya. "Anong sabi mo?" Bumilis ang paghinga niya. "Alam mo na. Pero hinayaan mo pa rin." Tumulo ang luha ko. Oo. At walang araw na hindi ko pinagsisihan. Lumapit siya. Ang malamig niyang mata noon, ngayon ay naglalagablab. "Bianca, paano mo nagawang..." Napatigil siya. Napahawak sa ulo niya. Parang gusto niyang sumigaw pero walang boses na lumalabas. Pumasok si Mang Eric. "Anong nangyayari rito?" Si Marcus ang unang sumigaw. "Sabihin mo sa akin pa, siya ba? Siya ba ang anak mo sa kirida mo?" Nanigas si Mang Eric. Nanlaki ang mga mata niya. Tumingin siya sa akin, pagkatapos ay tumingin kay Marcus. Ayoko sanang itago, pero kailangan ko ring protektahan ang pamilya ko. "Sabihin mo ang totoo!" Tumango siya. "Oo, Marcus, anak ko si Bianca." Parang may sumabog sa gitna ng shop. Napaupo si Marcus. Hindi makapagsalita. Hindi makatingin sa amin. "Alam mo bang muntik ko nang sabihing mahal kita? Hindi ko na napigilang mapaiyak. Hindi mo lang alam. Ilang beses kong sinubukang itama sa isip ko. Pero puso ko ang hindi ko mapigil. Walang lumabas na salita mula sa kanya. Sa akin. Sa kanya. Lahat kami, tahimik. Parang biglang nawala ang hangin sa paligid. Hindi ko alam kung paanong nakaalis ako sa shop. Basta't naramdaman ko na lang ang lamig ng hangin sa gabi at ang bigat ng mga hakbang ko pauwi.
Pagbukas ko ng pinto sa bahay, nakita ko si Mama nakaupo, nagkakape. Tila alam niya na ang lahat kahit wala pa akong sinasabi. Lumuhod ako sa harap niya. Yumakap ako ng mahigpit. Ma, pakiramdam ko ako ang sumira sa lahat. Sinira ko ang tahimik nilang mundo. Hinalikan niya ako sa ulo. Anak ka, wala kang kasalanan sa pinagmulan mo. Hindi mo pinili yon. Pero hawak mo ngayon ang direksyon ng buhay mo. Ikaw ang bahala kung paano mo haharapin ang bukas. Naiyak ako. Sa wakas, may yumakap sa akin. Sa wakas, may nagsabing, hindi ako ganap na masama. Ako si Bianca, anak sa pagkakamali. At sa dami ng pwedeng mahalin sa mundong ito, kapatid ko pa ang pinili ng puso ko. Alam ko, bawal ito. Makasalanan, marumi sa paningin ng iba, pero hindi ko sinasadya. At hindi ko rin ito ikinatuwa. Pinili kong lumayo. Pinili kong wag nang ipaglaban ang damdamin. Dahil minsan, kahit mahal mo, kailangan mong bitiwan. Dahil ang tunay na pagmamahal, hindi lang sinusunod, pinapanindigan din ang bigat ng katotohanang kasama nito. Lumipas ang panahon, ilang buwan na rin mula nang iniwan ko ang shop, si Marcus, at lahat ng alaala ng isang pagmamahal na hindi dapat isinilang. Ngayong araw, ibang bayan na ang kinagisnan ko. Walang nakakakilala sa akin bilang anak ni Mang Eric o bilang babaeng minahal ang sariling kapatid. Nagtrabaho ako sa isang maliit na pharmacy. Simple lang, pero sakto lang para magkaroon ako ng bagong direksyon. Tuwing gabi, sumusulat ako sa journal ko kung ano ang nararamdaman ko, kung ano ang naalala ko, kung ano ang sinusubukan kong kinakalimutan. May mga panahon na parang okay na ako. May mga gabi namang bumabalik lahat. Masakit, nakakahiya, at paulit-ulit. Sinubukan ko ang therapy. Hindi madali. Pero unti-unti, tinanggap ko. May mga bagay na hindi kailangang maunawaan para mapatawad. Lalo na ang sarili ko. Isang hapon, tinawag ako ng kasamahan ko. "Bianca, may sulat ka." Hindi ko inaasahan yon. Wala naman akong binigay na address kanino man, maliban sa isang matandang kaibigan sa dati kong bayan. Siguro siya ang nagsabi. Binuksan ko ang sobre at agad kong nakilala ang sulat kamay. Kay Marcus iyon. "Bianca, hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pero kailangan ko itong sabihin. Hindi para balikan ang nakaraan. Hindi para pag-usapan pa ang mga paano kung. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na pinatawad na kita. Hindi dahil naintindihan ko ang lahat. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano natin nagawa ang mga bagay na yon. Pero alam ko rin na hindi mo ito sinadya.
Alam kong hindi mo ako nilapitan para saktan, at alam kong ikaw rin, nasaktan. Ayokong mabuhay sa hinanakit. Hindi mo deserve ang habambuhay na parusa mula sa akin. Kaya't sana, kahit kaunti, gumaan ang loob mo. Ingat ka palagi, Marcos. Napahawak ako sa dibdib ko, parang may natanggal na tinik sa puso ko. Hindi ko inaasahan ang kapatawaran, pero dumating ito. Hindi lang para mapawi ang sakit, kundi para ipaalala na may pag-asa pa pagkatapos ng lahat ng sakit. Minsan, tumawag ang dati kong kaibigan. Nagpapahanap si Mang Eric sa'yo. Gusto raw niyang makausap ka. Wala akong sinabi. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Ilang araw akong nag-isip kung tatawagan ko ba siya, kung haharapin ko ang taong may dugong pareho sa akin, pero hindi kailanman naging ama. Hindi ko siya tinawagan. Hindi pa ngayon. Hindi dahil sa sama ng loob, kundi dahil hindi pa kaya ng puso ko. Siguro balang araw, pero hindi pa ngayon. Bumalik ako kay Mama. Umuwi ako dala ang ilang pasalubong. Nagluto siya ng paborito kong tinola. Habang kumakain kami, bigla na lang niyang sinabi, "Kung pwede lang talaga nating piliin kung sino ang iibigin natin, di sana walang nasasaktan." Tahimik ako. Pero tumango ako. Hindi natin ginusto yun, Ma. Pero nangyari. Ang mahalaga, sabi niya, hindi ka nanatili. Hindi mo hinayaan na mas lumalim pa. At hindi mo ginawang dahilan ang sakit para maging masama ka rin. Napangiti ako kahit may luha sa mata. Minsan talaga. Kahit gusto mong magpatawad, ang hirap pala kung sarili mo ang kailangang patawarin. Yumakap siya sa akin. Ang kapatawaran, anak, dumarating yon hindi kapag tapos na ang sakit, kundi kapag handa ka nang tanggapin ang buong pagkatao mo. Ako si Bianca, anak sa pagkakamali, babaeng umibig sa maling pagkakataon, pero natutong bumangon mula sa pagkakalugmok sa kwentong hindi niya pinili. Pinatawad ako ng minahal ko. Pero ang mas mahalaga, pinatawad ko ang sarili ko. At sa gitna ng katahimikan ng bago kong paglalakbay, ito ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, hindi ako masama. Hindi ako marumi. Ako ay isang babaeng nasaktan at lumaban para mabuhay muli.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.